Minsan pa'y umabot sa one hundred twenty pesos ang kada kilo ng repolyo dito sa Guadalupe Public Market sa Makati City. Pero sa gitna ng nararanasang oversupply sa highland vegetables, bagay na inamin na rin ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, bagsak na sa singkwenta hanggang sesenta pesos ang pinakamurang klase ng cabbage dito sa pamilihan. Ayon kay Nanay Celia, naramdaman nila ang mas nagmumurang kuha sa highland vegetables bago pa man magdisyembre, simula nang lumamig ang klima. Marami raw umanong aning gulay pero kakaunti ang nasisira dahil sa andap, kaya nagmumura tuloy ang presyo nito dito sa palengke. Gayunpaman, mas mataas pa rin ito kumpara sa monitoring ng D A na mayroong thirty-five pesos na presyo ng repolyo sa mga pamilihan sa Kalakang, Maynila. Bukod sa repolyo, naglalaro sa singkwenta hanggang one hundred twenty pesos ang presyo ng, uh, kada kilo ng carrot, isang daan ang Baguio beans, ninety-five to one sixty ang puting patatas, forty to ninety pesos ang pechay Baguio at thirty to seventy pesos ang sayote. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ng kagawaran na kanilang sisilipin kung bakit may kataasan pa rin ang presyo ng ilang gulay sa ilang palengke kahit may oversupply na sa mga probinsya, partikular na sa kabundukan kung saan inaani ang mga ito. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.